Alam nyo ba, mga kalabers, kung saan lugar ito? Alam nyo ba, may ipapakita ako sa inyo na magandang kainan na dito nyo lang makikita sa lugar na ito. At ang lugar na ito ay pangpamilya, barkada, at pwede ring pangnobya. At kung hindi ka pa nakapunta rito, tara mga kalabers, samahan niyo ako. Alamin natin kung saan lugar ito. Tara mga kalabers, let's go!
Hi guys! Welcome to my vlog! For today's videos, tara, samahan niyo ako. Let's go!
So ngayon mga kalabers, nandito tayo ngayon sa Cafe Adelia. Alam mo ba ng Cafe Adelia ay binuksan noong isang taon lang, mga kalabers? At ang Cafe Adelia ay matatagpuan dito sa De La Fuente Street, Lower Jasaan, mga kalabers. At dito sa Cafe Adelia, meron silang ramen, milkshake, halo-halo, chicken, at marami pang ibang mga pagkain, mga kalabers. At ito ay bukas mula 10 a.m. ng umaga at hanggang 10 a.m. ng gabi. At kung nakaabot ka sa video na ito, paki-follow, like and share upang malaman ng ating mga kababayan na mayroon palang maganda at malapit na kainan dito sa ating lugar. At yan lang po ang ating for today's videos. At ako ay mag-iiwan ng katagang, mag-aral ng mabuti para ang buhay ay bumuti. God bless.
But when it comes to the best I know, them I want test. Boy, yo. I leave it to the people to suggest. Who is the best? Who is the best? It's a contest. I have to sing and shout. 'Cause there's a roof my mouth. There's no place I'm sound. Boy, I come to tell you about this shining
I leave it to the people.